Di ba ako nakakapatay ng tao? Baka gusto nyo kayong buena mano!
Pare, hanggang dito na lang kami. Baka mapalayo ka.
Sige, sir, salamat.
Sige.
Okay.
Hindi mo aminin?
Sir, ba't di mo awatin yon? Inayos ko na nga ako, nagalit pa sa akin.
Ayaw mo aminin, ha? Talaga hindi mo lalabas stereo ko, ha?
Ikutan niyo lang! Ayoko na! Umayaw na tao, ayaw patigilan! Di ba ako nakakapatay ng tao? Baka gusto nyo kayong buena mano!
Nag-ugaan lahat yata yung mga ngipin ko dun eh.
Ang bigat pala ng problema mo, Ikoy. Pero saan lugar dito sa Pilipinas mo hanapin ang tiyuhin mo? Abay, para kang naghahanap ng aspilis sa gabundok na dayami.
Bahala na. Basta hindi ako titigil hanggat hindi ko siya nakikita. Siya nga pala, Berting, Alan. Bakit gusto ko ibugbugin ng mga lalaki kanina?
Eh, Kwan, kasi napagbintang nga kaming osdo.
Anong osto?
Osdo! Ganun, oh. Oh.
Anong...
Ayaw mo pa kasing sabihin eh. Mandurukot, nahihiya ka pa eh. Umandar kasi ang katin ng kamay mo eh. Kaya pati ako, nadadamay.
Teka, Berting! Hindi ko yata gusto yung tono ng salita mo, ah. Para bang kinakahiya mo ako.
Talaga!
Kung nadamay ka, eh di ba nadamay din naman ako sa atraso mo sa Quiapo?
Tama na, tama na!
Eh talaga naman ah!
Magkakapikunan na naman kayo eh. Ikaw, Ikoy. Ano nga palang binabalak mo?
Gusto ko sana maghanap ng trabaho eh.
Anong klaseng trabaho bang hinahanap mo, pre?
Kahit ano.
Kahit ano. <laughs> Basta mga klase natin eh, walang problema dyan. Basta hindi ka mamimili. At saka ang kailangan, tibay ng loob.
Insan, bolob niyan. Nakita ko kanina eh. Lahing Kapampangan, dugong aso. Di ba?
Ah, ganun ba? Eh di walang problema.
Anong trabaho ba papasukan natin, Nardo?
Hold up to!
Hold up to! Mga alas nyo!
Ikaw! Ikaw! Ha? Wala mag-iskandalo! Ikaw! Tuloy ang biyahe! Labas niyo lahat!
Ano pera?
Labas!
Ikaw! Ikaw! Gusto mo!
Ha?
Ikaw! Pera mo!